Huli, huli, first cut. Uy, meron na naman po. Second cut, second cut. Pangalawa pong huli. Beauty po ito. Laki po nito.
Ito po, laki ng huli ni Tita, oh. Kasasabi lang.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Uy, uy, uy. Uy. Huli, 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 first cut. First cut po, first cut. First cut po. Guys, good morning po, good morning. First cuts po. Pagkatapos po ng mahabang ulan, ito, balik po tayo. Ito na, may first cuts na po tayo. Good morning po. Thank you po sa inyong lahat. Okay, okay. Okay. Good cuts. Buena mano po, buena mano. Buena mano natin. Haba po ng ulan. Kaya ito, nagbalik po tayo. Pero baka pagkatapos ng unang ulan, kahapon nandito ho, hindi po ako nakabalik. Nanguha lang ho tayo ng pain. Mamaya ko na ho palutangin. Mamaya ko na ho palutangin. Baka ho tayo mahulog. Hirap na po. Doon po sana tayo po pwesto sa pinwesto ano dati ni Kachoy. Kahapon, anong isang araw? Nung nag-umpisa ho siya ng alas 4, lumabas ho yata galing trabaho. Doon po sana tayo pwesto. Eh, nailang po ako doon. Madulas ho. Baka ho tayo madulas pababa, diretso-diretso. Kaya po, dito na lang po muna tayo. Uy, meron na naman po. Ay, second cut. Uy. Second cut po, second cut, second cut. Pangalawa pong huli. Pangalawa po, pangalawa.
Okay po. Pangalawa po, pangalawa. Uy, ganda po dito. Ganda po. Po tayo, mukhang maganda po dito. Ganda po na napili natin spot po. Ganda. Yan, pison. Uy, ay, laki. Eh, video po ito. Laki po nito. Laki po. Ow! Laki po. Uy. Uy. Laki po. Laki ko muna sa fishnet. Layo nga. Ganda po guys. Sunod-sunod po ang ano, kagatan. Pagbaba pa lang, sinusunggaban na. Kaya alam ko kanina medyo tumagal dahil may bulabog. Yan, ganyan po, yung ganyan. Dito sa tabi, meron nung kinuwang mga pasahero ho. Kaya medyo na ano, pero ngayon no, eto, biglang ano, biglang akong sinusunggaban. Gutom mo sila, gutom. Gutom mo yung mga ano. Salamat po. Salamat. Ay, fish mo naman po. Ayan. Uhuy. Uhuy. Fish po. Salamat, may kumagat na naman.
Ang tagal po simula nung may dumambulabog, tagal ng kagato. Kanina sunod-sunod apat. Nakawala po yung isa, di bali tatlo lang po. Sunod-sunod po kanina. Sinasagpang nga un. Sinasagpang pa lang eh. Bababa pa lang ang floater, sinasagpang na eh. Lalaki pero ang gaganda po ng size oh. Ganda po. Yes! Lagay ko po repeat. Simula po nung tumabi dito yung bulabog, yung birds na malaki. Wala na po bumibit. Di naman po ako makalipat. Puno, puno ng ano, ng mga angler po yung mga pwesto. Punong-puno. Kaya o magsha-shoutout na lang ho tayo. Shoutout po kay Rodchoy Fishing Adventure. Shoutout po. Ang husay. Ang husay mo, Kachoy. Kay Delmar Idol Fishing TV. Shoutout sa iyo. Delmar Dumali. Shoutout kay Sarge Ronnie Cortel. Shoutout po. Kay Michael Burak. Shoutout. Shoutout po from Paniqui Tarlac kay Idol Delvin Padilla. Shoutout po. Kay Kabiwas TV. Shoutout. Kay Kabingwit Bata TV Vlog. Shoutout. Kay Katopay Vlog. Shoutout. Shoutout din kay Master Mike TV. Shoutout po. At mamaya-maya na po, merong Sirena. Shoutout po kay Kalakabong TV, Ginoong Albino TV. Shoutout po. Shoutout kay Papa Ching TV. Shoutout kay Ayena Bora at D. Cruz Rodolfo. Shoutout sa inyo mag-asawa. Mukhang hindi na kayo namimingwit ha. Shoutout sa inyo.
Eh, ito, hindi ho natin ano, pagkatapos ho nung mahabang ulan, nag-active naman ho yung mga bangka ho malalaki. Tsaka ang dami pong ano, mga angler. Dami po. Lilipat po ako. Dito sa mainit po. Wala akong nakapwesto. Tsaka ho, marami na akong nang-istorbong water lily. Ayun po, dami ng water lily oh. Kaya po, gagawin ko, lilipat na lang ako. Lipat po tayo, lipat! Guys, oras po ng pahinga. Ito, naglolokohan ho dito. Isda! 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 <laughs> Ito po, oh. Mga angler po ng ferry station.
Gulay, gulay, hulugan.
Ito po, oh. Talagang hindi po naalis dito. Si Diday, si Maromi, eh, ayun po. Isda, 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 oh. <laughs> Isda. Wala bang may order ngayon, Maromi?
Wala, bukas yan.
Order pa bulate.
Oh, Maromi, wala bang may order ngayon? Ah, may order daw po.
Patay ka ngayon.
Ayan. Hindi ko pa ho tinitignan yung mga huli. Mamaya-maya na ho. Baka ho tayo mabembang.
Ah, bulate, bulate!
Ito may bulate-bulate ho. Ito naman si Master Jojo ho. Oras po ng pahinga. Siguro po, anong oras na po? Alauna na po siguro.
Nga, hindi, 12:30.
Anong oras na?
12:30.
Dito na kami
12:30.
Ganda oh, buwan. Buwan ko yan eh.
Uy, ganda.
Bibigyan kita sa bahay na kasabay.
Ayan po, si Master Jojo.
Bigyan mo ko niyan. Ilalagay sa sahig.
Alam na po ibig sabihin, pahinga, oras ng pahinga.
Uy, ang dami.
Po. Oh, yung swerte, oh, tignan nyo. Oh, ayan, oh, ayan, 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 ay, ay, ano yan?
Baby!
Pang Berman dyan, kaman baby.
Ito na ang pinakamalaki dito sa Guadalupe.
Ay. Eh, ano?
Pinakamalaki.
Pinakamalaking isda.
Yan na pinakamalaki.
Akin na, akin na, akin na! Lalagay din ng ano, ng tanda.
Ay, patay.
Akin, ito, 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 ito.
Tandaan ko lang.
Paglalaruan pa ni Master Jojo.
Lalagay namin tanda to kasi
Pag nakuha sa amin.
Para pag ano,
tagging namin yan.
Huwag mo, wala mo mamburubuntos mo.
Oh, ayan ha. Taging.
Ay, ayun, bago pinakawalan, nilagyan nun ng tanda.
Kung makuha ng iba, may tato.
Loko-loko rin to si Master Jojo eh.
Pag nahuli na iba, akin yan ah.
May tato na yun. Kala mo, kahit malit ka, walang ligtas ka.
Ay, ito na, naglolokohan na ho. Kasi hapon na. Wala ho sigurong may order.
Alaunang agat nun. Kaya mo tayo.
Saan ka na?
Tawagin mo ko dito, Jo, ah. Ay, ang laki po ng huli ni Diday.
Nuchi,
Ito po, ang laki ng huli ni Diday, oh. Kasasabi lang ho ng maliit. Tapos ito, huli ka agad, oh.
Ito din tayo.
Galing, oh. Yan po, yan.
O yan, tanggalin mo na.
Galing, galing, galing. Laki. Mamaw. Laki. Laki po nito, oh. Day, ano, hirap na hirap ka magtanggal. Ako nga!
Ang hirap.
May guwantes ako eh.
May contest din siya, oh.
Oh.
Okay lang.
Ayan.
Oh.
Laki po, oh. Sige nga, sir. Nga, oh, laki, oh. Grabe. Grabe yung tilapia yan. Grabe. Grabe ng mamaw to. Laki, grabe po, oh. Swerte naman ni Diday, oh. Galing naman. Kasasabi ko lang na medyo kumakagat sa sima mo yung ganong kaliliit. Eh, lalaki na sima mo. Mahuhuli mo pala ganong kalaki. Grabe. Bilang ako.
Ang ganda pa naman ng kagat.
Diday talaga ang husay nito. May huli ka na naman. Ganun na naman. Ay, asawa to.
Hindi, iba yan.
Asawa to. Asawa to. Asawa to, day. Ah, grabe ka naman, day. Asawa po to. Ayun, oh.
Oh, alambre mo. Meron ako dito, sir.
Grabe, day, oh. Asawa siguro to, day. Day, matatanggal na, day. Ayun, oh, matatanggal na.
Meron ako.
Grabe ka, day. Ayun po, oh. Grabe po to. Ayun na naman po. Pangalawa to, oh. Mag-asawa po siguro to. Mag-asawa po na huli ni Diday, oh. Galing po ni Diday. Husay, swerte. Jackpot! Jackpot po si Diday. Piso. Yan. Uy. Uy. Super Perry lang malakas. <laughs> Super Perry lang. Super Perry lang malakas. Laki po. Oh, marami.
Kay Maromi na punta. Fish on. Uy.
Meron ka dito ka.
Uy. Uy.
Kunin ko muna malaki dito ah.
Dito lang po malakas sa ferry.
Babae, ano?
Ha? Hindi po nauubos ang isda ko dito sa terminal ng ferry station. Si Diday oh, pagkarating na pagkarating ko lang oh, dalawang mamaw kagad si Diday oh.
Mamaw lang.
Dalawang mamaw pero yung isa nabili ko lang 100, yung isang peraso.
Bili ano?
Husay ni Diday. Yung tinatawag na jackpot. Yun po, yung ganung ano. Jackpot si Diday. Hindi nyo po akalain yun, no? Iba po klase dito. Iba pong ano, iba po yung atmosphere ng atmosphere. Facilities po ng ano, ng Super Ferry. Andito, maamo sa kanila isda. Naki jamming naman uli ako sa kanila. Yun, nakahuli-huli ako, dalawa. Buenas ni Diday. Swerte po yung sabit-sabit lang ulo. Sabit-sabit lang yung pain sa sima.
Yun ang ginagawa mo.
Hindi.
Diba?
Yung talagang natural na pain, hawak bulate ako. Mahawak kasi ako ng bulate. Mahawak naman kasi ako.
Super Diday. Ayan po. Si Super Mario Brothers. Si kasama nyo si Maromi. Kahapon nyo, kahit bumabagyo, nandito sila eh. Malulupit po mga ito eh. Ayaw yung fish pan nila, ayaw magkaroon ng taong iba. Guys, hanggang sa muli po. Hanggang dito na lang po ang ano natin. Iwan ko na ho mga ito. Taga rito mga ito eh. Dito na po to nag-i-stay. Dito na ho ito natutulog. Kaya tayo po, uuwi na ho. Hapon na ho. Maglilinis pa ho tayo ng isda.
Naman kayo.
Uwi na po tayo. Ayan na po, dumami na po yung oh, may bulabog na. May nakasakay pang ano. Sige. Ayan po, may nakasakay pa oh. Yun. Yun na oh. Yun na, malaking ano. Iwan ko na itong dalawang veterano dito ng pero hindi na ho ito nauwi dito. Binabantayan na nila to. Pag may nagbabangka ho, sumasama na rin ho sila. Sa pere lang hindi sila makasama, walang pamasahe. Walang pamasahe.
Sarap damputin ang malaki.
Ay, wala na, inuli mo na tayo eh.
Malaki aw.
Inahuli ko yung dalawa, yun na lang siguro malaki.
Aw.
Kaya po guys, maraming maraming pong salamat sa inyo. Tayo po ay magpapakap na. At gutom na gutom na po tayo. May nakababad po ako kasi isa eh, kaya doon po ako nakatingin eh. Baka tangayin na ano natin, itong fishing rod natin oh, kasi ito, lab na labo natin to. Ito na lang ang matino-tinong fishing rod oh, isa na lang.
Marami ho tayo, walang mga ring guide, walang singsingan, mga sira po. Kaya po, bye-bye po, uwi na po tayo. Baka abutan po tayo ng ulan pa.